Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Isa pang environmentalist ang patuloy na nawawala makaraang dukutin sa Sipalay, Negros Occidental. Ayon sa ulat, ang farmer organizer na si Bea Lopez, twenty-six years old, ay dinukot ng armadong kalalakihan kasama ang tricycle driver na si Peter Agrabante habang patungo sa barangay Gil Montilla noong nakaraang Biyernes, September fifteen. Araw ng Sabado, September sixteen, natagpuan ang bangkay ng trike driver na si Agrabante na may tama ng bala sa noo, nakatape ang bibig at mata at nakagapos ang mga kamay sa isang damuhan sa bakanteng lote sa barangay Nagbo-Alao, Basay, Negros Oriental. Patuloy ang panawagan ng iba't ibang grupo ng hustisya at paglantad kay Lopez na tagapagtanggol ng maliliit na magsasaka sa Negros. Nasa dalawang milyong estudyante bawat taon na karagdagang reserve force ang inaasahan ng Armed Forces of the Philippines o A F P kung maipapasa sa Kongreso ang batas sa Mandatory Reserve Officers Training Corps o R O T C sa bansa. Ayon kay A F P Deputy Chief of Staff for Reservists and Retiree Affairs, Major General Joel Alejandro Nacnac, tutukuyin ang nasa two million students mula sa mga unibersidad bilang standby reserve forces. Ibig sabihin nito, magiging aktibo lamang sa hanay ng A F P ang mga tinukoy na standby reservists sa oras ng national emergency o gyera, alinsunod sa R O T C program. Tinatayang nasa one point two million A F P Reserve Force na binubuo ng seventy-one thousand ready reservists, one point one million standby reservists at mahigit fifteen thousand affiliated units mula sa ibang organisasyon ang naitala ng Sandatahang Lakas ng Pilipinas mula pa nitong Hunyo. Makalipas ang pitong taon, nakalapag na sa mundo ang OSIRIS-REx spacecraft na may dalang asteroid sample mula sa near-Earth asteroid Bennu. Ayon sa National Aeronautics and Space Administration o NASA, sampung minuto matapos makapasok sa atmosphere ng mundo, lumapag ang Origins, Spectral Interpretation, Resource Identification, Security, Regolith Explorer o OSIRIS-REx sa Test and Training Range ng Defense Department ng Utah, dala-dala ang eight point eight ounces ng mga bato at alabok ng asteroid. Ito ang pinakamalaking asteroid sample na nakuha upang magamit ng mga siyentipiko sa mas komprehensibong pagtukoy sa pinagmulan ng solar system. Muling maglalakbay ang OSIRIS-REx patungo sa bagong asteroid na may pangalang Apophis, kung saan tatawagin ang misyon bilang Origins, Spectral Interpretation, Resource Identification Security Apophis Explorer o OSIRIS Apex.
Lumapag sa ikapitong pwesto ang nine-year-old Filipino representative na si Mazel Alegado sa finals ng Women's Park Skateboarding ng nineteenth Asian Games sa Qiantang Roller Sports Center sa Hangzhou, China. Nakapagtala ito ng fifty-two point eight five points sa unang takbo, twenty-four point eight three points naman sa ikalawang beses, at sa huling takbo nito ay nakagawa siya ng twenty-four point five zero points. Si Alegado ang pinakabatang atleta sa Asian Games na naglalaro sa finals matapos lumapag sa ikapitong pwesto ng Women's Park Skateboarding Qualification. Samantala, lalahok naman si Jericho Francisco Junior sa finals ng Men's Park Skateboarding Competition matapos lumapag sa ikatlong pwesto ng laban. Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
Atin niyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa susunod na mga updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama niyo sa bawat pagputok ng balita.